Hi plant friends! Good day! Welcome back to my channel, Cactus Babe. It's me again, Rhea! At it's been a month na since nung nag-repot tayo ng ating mga astros. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-update tayo sa kanila at of course, magre-repot na din tayo. Mga every weekend wala ako dito. So, ngayon ko lang napansin na namatayan tayo ng mga astros. So, ayun, yung V-type pa naman yung namatay sa atin. So, ang gagawin muna natin ngayon is magre-repot muna tayo ng mga old nating mga astros, yung mga malalaki sa pinakalikod. Sila na lang yung hindi ko nare-repot and then mag-update tayo dun sa mga baby astros na itinanim ko. So, ayan, lusaw siya. Siguro gawa na rin ng tuloy-tuloy na ulan tapos ngayon is umaraw. Kaya ayan yung nangyayari. Actually, madami nang nalusaw, pati sa mga gymnos ko na variegated, marami din namatay. Kaya ayan, hindi ko lang napapakita. So yan, kukunin ko muna yung mga yan. Yan lang naman yung mga hindi ko pa nare-repot kasi nakita nyo, yung iba mga angat pa sa mga pots nila, pero siya, yung mga nasa bandang likod is nakalubog na. So yan, kukunin ko muna sila para i-repot. Ito pala ang ating soil mix na gagamitin para sa kanila. And ayan, balik, konti lang naman yung mga yan. Yan, mga narepat ko na yung mga yan. Maliban doon, bago lang yon. Yan, mga old astros ko na rin yan na nanggaling din sila sa mga seeds at lumaki lang sila sa akin. Ayan pala yung my dot noon. Hindi pa rin naman siya namamatay ngayon. Ewan ko kung anong nangyari sa kanya. Baka natusok lang siya. Pero hindi pa rin naman siya nagbababay sa akin. Ayan. Ilalapag lang natin yung mga astros natin dyan. And, lapag ko lang din yung camera ko. Ayusin ko lang din para mas kita nyo yung gagawin natin ngayon. Ayusin lang natin ang ating camera. And yan. Same pa rin naman yung ating soil mix, rice hull, vermicast, pumice, konting uling, at saka eggshell. At ayan yung namatay nating astro na V-type. Isa lang yan. V-type yung itsura ng mga white-white niya. Kaya nakakahinayang. So, yun dyan. Taktak lang natin dyan yung mga old niya na soil.
Yan, naglalagay pala ako ng parang mga pang-strain sa ilalim para hindi masyadong mahulog yung lupa natin. Yun, mga net lang yun. Yung takip sa bintana, ganun. Parang ganun yung itsura ng net-net na nilalagay ko. And kadalasan, yung mga old soil ko is iniipon ko sa isang tabi. Nagre-reuse din ako ng old soil pala. Pero ang ginagawa ko pag nagre-reuse ako ng old soil is binibirad ko talaga siya sa araw. Yung talagang hindi na siya magiging basa tignan para mamatay yung mga insekto o kaya yung mga uod, ganon, yung mga worm na nandun sa soil. Kasi hindi naman natin maiiwasan yun, lalo na pag gumagamit ng vermicast. Kasi 'di ba yung vermicast is galing siya sa mga poops ng worm. So, ayun. And tanggalin na natin. First is Purple Astro ata yung natanggal ko niyan.
Ayun, naubos yung
At yan, nakita ko nga yun, nakain na yung mga roots nila. Hindi ganoon ka-healthy yung mga roots nila. Buti na lang in-uproot ko na sila kaagad, kung hindi baka sila yung susunod na malusaw. Kasi yung yan, Purple Astro nga siya. Hindi isa. Hindi isa kong ganyan. Kasi yung V-type na nalusaw nung hinugot is wala na siyang roots. Baka yun nga yung dahilan. Hindi healthy yung mga roots nila.
Hindi.
Usually nga, pag ganyan na hindi healthy yung mga roots nila is may pest sila sa kanilang soil. Pero kadalasan ang nai-encounter ko is yung mga maliliit na worm. Maliliit na uod. Yan, same pa rin naman yung ginagawa ko bago ko tanggalin is pinipisil-pisil ko muna yung mga pots para lumuwag sila. Tapos ayan. Wala, puro kamay na yung video natin. Wala nang nakita. So yan, same lang din naman yung procedure sa lahat. Ganun lang din yung gagawin ko.
Itaktak lang, tapos yun, puro chika lang tayo. Ayun, yung mga nakikita ko yung nagapang-gapang, sila yung mga common na nakikita kong pest sa aking mga soil.
Hello.
Ayan. Ganun pa din ang ating procedures. Itaktak lang para makuha at saka pisilin.
Ay, tignan niyo.
And then yun. Yan. Wala nga silang mga roots, guys.
Putol.
Hindi ganun ka-healthy yung mga roots nila.
Oo, sobrang clay.
Kaya mas mabuti na i-repot talaga sila. Tingin ko may 1 year na to, mahigit na hindi sila nare-repot, kaya siguro ganyan din yung itsura.
Ay, maganda yung soil niya.
Tapos naka-ROS sila, so matindi na yung napagdaanan nila. Net lang yung meron ako sa aking mini garden. Wala akong kahit anong UV plastic, kundi yun lang yung net lang yung nagproprotekta sa kanila sa rain at saka sa init. Ayan. Madami na rin pala akong nakikita dyan na mga worms, mga bulating maliliit sa kanilang mga soil mix.
Meron siyang Darstenia.
At ito ata yung may Darstenia na tumubo.
Ayan, clay Darstenia.
So, tanggalin lang natin yung Darstenia niya. Okay, puro kamay na. Ayun, may baby Darstenia. Itanim ko na lang yan. Mabubuhay naman siguro yun kahit papaano.
Clay na clay. Ay!
Oops, oh, same din. Wala na din siyang roots. Yung mga matatabang part na lang ang natira sa kanila.
Putol. Pangit yung soil.
Bali, ito palang mga to is ang liliit lang nila dati. Ngayon lang sila, yan, lumaki na ng ganyan sa akin. Yung mga nirepot natin, ganun lang sila dati. Tapos pinagkukumpul-kumpul ko lang din sila hanggang sa yun, dumami sila. Nabuhay naman. Kaya hoping na yung mga nirepot natin a month ago is maging ganyan din sila kalalaki na. Magtatagal nga lang ng mga ilang months or taon bago sila lumaki ng ganyan. Pero okay lang naman, worth it silang antayin.
May Darstenia din yan. Tanggalin lang din natin. Pagsamahin ko na lang yan siguro pag itatanim ko na. Hindi naman siguro maaarte yung mga Darstenia na yan. Yan. Ito lang ata yung medyo may roots pa na natira. Halos yung iba is wala nang roots. So, ayan lang yung medyo healthy-healthy pa yung roots niya. Siguro pag pinabayaan ko pa yung mga iba na natira is malulusaw na sila. Katulad dun sa nangyari sa V-type na yan. Yan. Yan yung mga sinasabi ko mga bula-bulati guys. Bale, hindi pala ako maarte pagdating sa mga worms na ganun lang kaliliit. Yung may mas maliliit pa dyan eh, mga medyo ganyan lang. Hindi katulad ng kasing taba na ng pasta ha. Pag kasing taba na ng pasta ay huwag mo nang, hindi parang hindi ko na siya caring hawakan. Pero pag mga ganun lang is kaya pa siyang hawakan. Okay ko pa siyang hawakan. So, pasintabi sa mga hindi kayang humawak ng mga ganon. Pero sa atin, carry lang naman. So, yung mga gusto pala na gumamit ng gloves is okay lang naman. Pero pag sa akin is mas feel ko kasi yung pagtatanim ko pag hindi ako nag-gloves. Kaya okay lang kahit may mga ma-encounter akong ganon. Yan, halo-haluin lang natin yung mga potting mix natin. At yan, papakita ko lang sa inyo kung gaano na sila kalalaki ngayon. Yan. Yan, 5 pieces pala sila. At malalaki na nga talaga sila. Compare dati nung nabili ko sila is sobrang liliit lang nila na galing pa sila sa mga seeds. Naka-community pot din sila ng ganon. Pero ngayon yan, malalaki na sila, nakakatuwa. Pero yan lang, may namatay nga. So yan, dyan ko pa rin sila itatanim sa kanilang mga old pots. Hindi pa naman sila ganun kalakihan para i-upgrade ko sila ng pots kasi parang feeling ko is caring-carry pa lang naman nila yung ganyang pot. Kaya ibabalik ko lang din sila dyan. Papalitan ko lang yung kanilang soil mix. So ayan, halo-haloin lang natin ang ating soil mix.
Itong pag-repot natin ng ating mga astros is August 19 pala. So, dagdag ko na lang dyan yung pag-update natin sa mga baby astros natin. Yan. Bale, after pala mahalo ng ating soil mix, same pa din yung ginagawa ko katulad sa kung paano ako magtanim ng mga nauna nating video. Yun lang, pinipili-pili ko pa lang din yung mga malalaking size ng uling o kaya ng pumice, saka ko ilalagay yung ating soil mix and then pati yung ating plants sa ibabaw. So, hindi pala ako masyadong gumagamit or hindi talaga gumagamit ng mga pang-toppings sa kanila. Ganyan lang. Yung as is na soil mix lang natin, yun na yung nagiging ano nila. Wala nang arte na ilalagay sa ibabaw. Kasi katagalan, yung mga pumice nila guys is umiibabaw din dun sa pot nila. So, bale, may kanya-kanya tayong way kung paano magtanim at mag-repot ng mga halaman natin. So, bale, yan yung nag-work sa akin, yan yung nag-work sa area ko. Maaaring hindi yan mag-work sa area nyo. Sa area nyo, maaaring ganon na hindi tayo. Kasi ako pag ganyan na alam kong hindi naman maselan yung mga halaman at saka matagal na siya sa akin is after ko silang kunin sa kanilang mga pots is yan. Alam ko naman na nai-stress sila pero pag matagal na sila sa akin is dinadirect ko na rin silang itanim. Basta alam ko na hindi basa yung soil mix na paglalagyan ko sa kanila para hindi sila mag-rot at yun. Siguro after 3 to 5 days, saka ko lang sila didiligan. At saka, pag ganyan na alam kong hindi maarte is sinusoli ko din sila sa kung saan yung naunang place nila. Ganon. Kasi wala naman ako nakikitang namamatay ganon sa kanila pag ganyan. Hindi kadalasan or ilan lang yung chance na ganon na may namamatay na pag sinoli ko sa dating place nila na narepot ko is namamaalam. Parang maliit lang yung chance na yun.
Ay, sige lang, kuya.
Kaya pag alam ko na friendly naman yung plant sa akin is go lang.
Ma!
And then, down to last spot. Bale, may isa pa pala akong naiisip na i-repot din dito.
Ma!
Kasi may sobra pa akong pot is yung ganyan din. Astro din siya na maliliit. Na nasa community pot din. Bale, Mirio yon at saka Mirio ba? Tama. Basta yun yung ganun. Yan. Yung mga Darstenia pala na nakasama doon sa mga pot nila. Sana mabuhay yung maliit na yon. Pero sure ako yung medyo malaki is mabubuhay na rin. Naman na. Pero yan sa Darstenia is winawater ko yan agad kasi mahilig yung mga Darstenia sa yung mga Darstenia ko sa water, ganun.
Ayan, kunin ko lang yung isang sinasabi ko na gusto ko ding i-repot. Ayan siya. Yan, astro din sila. So, yan, dahil may sobra pa akong dalawang pot. Yan, so same procedure lang din. Yan. So, wala naman akong nakitang pest dun sa soil mix nila. At saka hindi siya ganun kabasa. Kaya hinalo ko na lang siya sa old soil mix ko. And ganun pa din. Itatanim ko lang siya ulit. Kasi nakikita ko parang medyo nagbubungguan na yung mga sides nila. Bale pala itong next na astro natin, yan. Meron siyang mga parang ribs na kamukha ng sa gym, no? Yan, may mga ribs-ribs siya. Kaya natutuwa ako sa kanya. Pero hindi ko alam kung ano yung pangalan niya. So, nag-iisa lang yung ganyang astro ko. So, sana mapalaki ko pa siya para at saka mapadami. Kahit hindi ako masyadong marunong magtanim pag galing sa buto. So, yan, nakakapatubo nga ako dati pero namamatay din siya pag once na medyo lumaki na siya, nalulusaw. So, yun. Sana marunong na to na ako mag-pollinate at mapalaki sila. And then, yun na, last na. At buti na lang, naisipan ko na i-repot siya. Yan, kasi nakita ko, nag-rot nga siya yung dulo niya. Siguro gagawin ko, itatabi ko na lang siya or ika-cut ko na lang siya para hindi na umangat lalo yung kanyang rot para masave ko pa siya. So, sana masave ko pa yung astro na yun. So, bale yan. Yan lang lahat yung nirepot natin. So, ipapakita ko lang sila sa inyo isa-isa. Bali, 5 pieces yung mga malalaki. So, nag-add tayo ng dalawang maliit. At saka yung baby Dracaena. So, ayan lahat ng inirepat natin. And after nito, yan, isi-save natin yan. And, yan, magbibigay na tayo ng update sa mga baby astros na itinanim natin a month ago. So, ayan na. Konting silip lang. At yan, kukunin na natin yung baby astros natin.
Ito pala yung tinanim nating mga baby astros a month ago. So, ayan sila. Kumpleto sila. 47 or 48 pieces sila niyan. At ito, mag-update tayo sa kanila ngayon. So, nag-add ako ng mga repotting ng astros din kasi feeling ko masyadong maiksi pag yung update lang natin ng ating baby astros ngayon. So, ayan. Tingnan natin.
At eto na pala yung update natin guys sa mga tinanim nating baby astros a month ago. So yan, silipin muna natin sila. Bawat pot na tinanim natin. At yan, makikita nyo na na may mga ibang pot na nabawasan. Meron yung mga pot na hindi. So, bale nung tinanim natin sila is 47 or 48 pieces sila. At yan, dito may nabawas na isang piraso. Dito naman is isa din. Doon sa part na yon. Dito naman is dalawa. Yan, sa may mga medyo pa star shape. Dito sa tatlong pirasong nahuling pot, wala. At dito sa long pot, ayan, meron dalawa ding nabawas. So, ayan. Doon sa pot na yon is kompleto pa naman sila. Yan, makikita nyo, hindi sila masyadong lumaki. At yan, visible pa din yung mga yellow, may yellow spot. So, ayan, isa pa yan na may yellow spot. Hindi sila namatay. Pero yung iba is namatay. So, may dalawa pa tayong lumalaban kahit meron silang yellow spot. So, ayan lang naman yung update natin sa ating mga baby astros. So, yun, nagdagdag lang ako ng update. Nagdagdag lang pala ako ng repot sa mga astros din natin na nauna para hindi masyadong maiksi yung updates natin or yung video natin ngayon. So, ayan na yung mga narepot nating lima nauna. At yan, as you can see, yun, meron silang parang tutubuan ng flower. So, maulan pala ngayon, guys. Nagkaroon nga tayo ng long weekend. Ngayon is August 22. Dito sa Tarlac, long weekend siya. 5 days walang pasok. Kasi itong Friday na to is walang kuryente. Kaya yan. Pero, sobrang maulan naman. Baka may bagyo na naman, guys. Kaya yan, makita nyo, basa yung ating mga plants at yung ating pot, pati ang ating lalakaran. So, yan lang naman for today's video. Thank you guys for watching sa mga video ko. See you ulit sa susunod. Bye-bye!